Ito na po yung frame or yung patungan ng ref tub, mga haligi niya dito. Ayan pa. Pwede na po siyang patungan. So yan po yung mga connection niya. Yung drain po natin. Nakalimutan ko maglagay dito ng inlet ng tubig. Kaya pala parang may nakalimutan tayo <laughs> kanina. What's up guys? Good day po sa inyo lahat, sa lahat po ng mga kahabi natin dyan, and welcome back to another video. So for today's video mga kahabi, natapos ko na pong gawin yung filtration system ng pond po natin dito. At yun, inaantay na lang po natin na matuyo yung mga pandikit at yung epoxy na nilagay po natin para makapag-leak test na po tayo at malinis po natin yung filter at yun, mapagana po natin yung full setup. So yun kung paano natin ito ginawa, panoorin niyo po sa video na to. Ito na po yung part 2 kung saan bubuuhin na po natin tong filtration system na to. Ito po yung dati nating ref tub na ngayon i-convert natin into filtration system. Kung hindi nyo pa nakikita yung part 1, check nyo po yung last video po natin. Nilagay ko na po muna itong ref tub natin dito para makuha ko po yung sukat kung saan tayo maglalagay ng mga butas para po dito sa connection ng mga pipe natin to at saka itong dito. Ngayon tama naman po lahat ng sukat at okay naman po yung pagka-position niya dito sa frame. Explain ko na po muna itong mga chamber nitong ating filtration. Itong malaking chamber po na to, ito po yung ating mechanical. Mas maganda po kasi itong pahaba dahil mas nagsisettle po yung mga dumi, less disturbance po sa tubig. Tapos itong chamber na to, ito po yung bio chamber. Maglalagay din po tayo ng 2 inches na pipe po lang yung gagamitan natin as drain pipe dito sa area po na to. Tapos dito rin sa bio natin, maglalagay din po tayo ng isa para di po tayo mahirapan pag naglinis po tayo or nagdrain po tayo ng tubig. Ito, bubutasan po natin dito. At saka itong isa dito naman. So ngayon, tanggalin ko na po muna itong ref na napakabigat para makita nyo po yung frame na ginawa po natin. Ito na po yung frame or yung patungan ng ref tub po natin. Yung mga paa niya, mas pinagtibay natin. Nilagyan po natin ng semento para di po talaga gumalaw. Ayan. Tapos dito rin. Gumamit din tayo ng mga 2x4 at 2x3 na kahoy. Ayan po yung mga poste, yung mga haligi niya dito. Ayan pa. Siguro matibay na po itong frame natin na to. Ayan. Kasi pwede na po siyang patungan. <laughs> Meron din po pala tayo nakita dito mga anak ng kalapate. Ang masyadong balahibo. Ayan. Ngayon, lalagyan na po natin ito ng butas. Dati, nakagawa na rin po tayo ng ganitong klaseng filtration dun sa long pond po natin. Pero dalawang filter po yun or dalawang ref yung gamit natin doon. Isang bio, isang mechanical. Kung gusto niyo po makita kung paano natin yun binuo, check nyo lang po yung video natin dyan. Available lang po yun sa channel natin. Ito po yung gagamitin natin na pambutas.
Eto, natanggal na po natin yung yero. Ngayon, foam na lang po itong tatanggalin natin. Ayan, tatanggal na po natin yung foam. Ito na lang plastic na nasa loob mismo. Ayan po guys, nalagyan na po natin ng butas. Ganito lang po yung process pag wala po tayong mga drill. So ngayon, i-fit ko na po muna dito yung pipe. Kung kulang pa, mag-adjust na lang po tayo dito ng konti. Ngayon, same din po yung gagawin natin dito sa isa pang butas. Ayan, at tatapos ko na yung dalawang butas natin dito sa inlet ng tubig. Ito dito sa kabila at dito. Ayan, okay naman po siya. Fit naman po yung ginawa nating butas. So yan guys, natapos na po natin kahapon lagyan ng mga butas na kailangan po natin gawin dito sa ating ref tub or dito sa filter po natin. Yan po yung mga drain niya. 2 inches lang po yung ginamit natin. Tapos dito 3 inches pipe. Yun pa kasi yung sukat ng pipe dun sa chamber po natin. So ngayon, ididikit na po natin to. Okay na naman po yung mga sukat niya. Nadami po tayo ng epoxy, yung all-purpose. Yun po yung gamit natin dito. Okay po kasi siya dahil tumitigas. Kaya solid po talaga yung pagkakakabit. Yan. Itong dito na area, pag na-install na po natin to dun, nasukat natin, tsaka natin lalagyan ng pandikit or ng epoxy. Pero itong mga drain, okay na po ito na lagyan po natin una. Para mamaya ito na lang po yung ididikit natin. Ito po yung Pioneer Epoxy All-Purpose Structural Adhesive. Mix na po tayo ng equal amount. Di po natin sa paggamit nito, make sure na basahin po natin yung kamay natin para di po siya dumikit. Tapos kung nalagyan na epoxy itong mga drain pipe, ito po yung sa likod. Ngayon, tingnan po natin yung sa loob. Ito naman yung sa loob. Antayin na lang natin to na matuyo, tapos install na po natin doon. Ayan, at ipatong na po natin dito yung ref tub dahil medyo matigas na po itong epoxy na nilagay po natin dito sa kanyang drain. Pero muntik na tayo magkamali kanina dahil yung estimation natin, ayan, kita ko sa inyo. Ayan, <laughs> konting-konti na lang at magiging palpak yung paglagay natin ng butas. Pero mabuti at sakto lang naman. Ayan, konti lang talaga yung diferensya. Ngayon ay didikit na po natin yung mga pipe natin dito dahil nasukat na po natin at okay naman po siya lahat. Ganyan po yung magiging itsura niya. At gagamit tayo ng PVC cement para maidikit po yung mga pipe natin para fix po talaga siya. Maglalagay din tayo ng mga epoxy dito para tumigas at maging sealed po talaga. Dito na area tsaka dito. So yan po guys, na-connect na po natin yung mga pipe nitong ating chambers. Ayan, nalagyan na po natin ng epoxy at tsaka na-seal na rin po natin gamit yung PVC cement. So yan po yung mga connection niya. Sinecure po natin lahat.
Para di na po natin paulit-ulit na gawin. Ayan, okay na po lahat. So ngayon, aantayin na lang po natin to na matuyo para makapaglinis na po tayo dito sa ref natin. Yan, sobrang dumi pa. Yan. Tapos mag-leak test na rin po tayo kung may mga leak para maayos po natin, matapalan po natin ng epoxy. Yan. Yung drain po natin. Yan. So okay na po lahat guys. So ngayon, guys, may nakalimutan tayo kaya pala <laughs> parang may kulang. <laughs> Nakalimutan ko maglagay dito ng inlet ng tubig papunta dito sa chamber na to. Di kasi sapat tong maliit na pipe na to para sa inlet ng tubig natin. Kaya pala parang may nakalimutan tayo kanina. <laughs> Kailangan pa nating malagay ng butas pa dito para sa inlet ng tubig. <laughs> So yan po guys, antayin ko na po na matuyo itong mga epoxy na nilagay po natin dito para makapaglinis na po tayo nito at makapag-leak test na po tayo. At after nun, pwede na po natin lagyan ng tubig at ilagay natin yung mga filter media dito para makita nyo po yung final setup nitong filtration natin. So yun, kung nagustuhan niyo po itong video nito, please like, share, and subscribe kung di ka pa nakasubscribe sa channel natin para updated ka sa mga videos na i-upload po natin. At mag-comment ka din po dyan sa ibaba dahil po dyan sa panonood niyo po sa mga video natin, nakatulong po kayo sa paggawa ko rin ng mga content. Ayan po yung mga alaga natin dito mga kahabi. Okay naman po sila. Ngayon, papalitan po muna natin yung fiber fill na nilagay po natin dito dahil sa sobrang daming lumot. Ayan. Kaya kailangan po talaga nating maglagay ng magandang filtration para goods po yung pagsala ng mga dumi. Papalitan po natin to ngayon. Kaya pinasobrahan ko po talaga yung pagbili nito para pangpalit natin doon. So ngayon, mag-cut na po muna tayo nito. Ito, ipalitan natin doon. Patayin na po muna natin yung pump. Tanggalin po muna natin. Yun. <laughs> Pwede siyang lagyan ng isda. <laughs> Ayan. Pwede pa naman itong labhan lang para matanggal yung mga lumot. Pero ngayon, papalitan na lang po natin. Okay. Yan. Ito na yung bagong mechanical. Okay. Ayun.
Ayan, goods na po yan. Ito po yung temporary na filter natin. Kung di nyo pa nakikita kung paano natin ito ginawa, check nyo po yung part 1 ng video po na to.